Kahulugan ng green caterpillar sa panaginip. Ang mga green caterpillar ay nagdadala ng mga simbolikong kahulugan na maaaring naroroon sa mga panaginip. Ang panaginip na ito ay salamin ng iyong paglalakbay at potensyal para sa pagbabago. Ang berdeng kulay ng uod ay sumisimbolo sa paglaki, pagpapanibago at pagkakaisa. Kapag nanaginip ka ng isang berdeng uod, ito ay isang malakas na simbolo ng paglago at mga bagong simula. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay nasa isang paglalakbay ng pagbabago. Isang metamorphosis na nangangako ng muling pagsilang at ang potensyal para sa malalim na pagbabago. Ang mabagal, sinasadyang paggalaw ng uod ay sumasalamin sa iyong kasalukuyang kalagayan. Ito ay isang oras ng pagsisiyasat ng sarili, paglago at pagwawalang kilos. Ang itsura ng mga berdeng uod sa iyong mga panaginip ay nagpapaalala sa iyo na tanggapin ang pagbabago ng may pasensya at pagtitiwala sa proseso ng pagbabago. Ang malalambot at maselan na katangian ng uod ay sumisimbolo sa kahinaan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na maging banayad at unahin ang pangangalaga sa sarili. Sa ilang mga tradisyon, ang mga uod ay kumakatawan sa paglalakbay ng kaluluwa patungo sa kaliwanagan. Ang panaginip na ito ay isang palatandaan na ikaw ay nasa landas ng paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng uod na nagiging butterfly. Kapag nanaginip ka ng isang berdeng uod na nagiging butterfly, sumisimbolo ito ng muling pagsilang. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng isang makabuluhang pagbabago. Nangangako ng paglalakbay na ito ng bagong kalayaan at pagkakataong lumabas bilang isang mas maliwanag na bersyon ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming berdeng uod. Kung makakita ka ng maraming berdeng uod sa iyong panaginip, nangangahulugan ito ng panahon ng potensyal na paglaki. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang maraming mga pagkakataon at posibilidad. Bawat isa ay kumakatawan sa isang natatanging landas ng pag-unlad. Ang bawat uod ay kumakatawan sa ibang aspeto ng iyong personal at propesyonal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng uod na buhok. Ang panaginip ng berdeng uod na buhok ay may nakakagambalang kahulugan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga damdamin ng kahinaan at kawalan ng kapanatagan. Ang kulay berde ay kumakatawan sa paglago at pag-renew na nagmumungkahi na ikaw ay sumasailalim sa isang panahon ng pagbabago. Gayunpaman, ang hindi pangkaraniwang konteksto ng buhok ng uod ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o hindi sigurado tungkol sa prosesong ito.
Kung ang berdeng uod sa iyong panaginip ay makati, maaari nitong palalain ang pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa, pagkabalisa o pagkabigo na nauugnay sa panaginip. Ang kati ay maaaring sumagisag sa kakulangan sa ginhawa o isang pagnanais na mapupuksa ang isang bagay na nagdudulot ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga berdeng higad. Kapag nanaginip ka makapatay ng mga berdeng higad, ito ay sumisimbolo sa pag-aalis ng mga aspeto ng iyong sarili na nagbabago. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay may nagbabanta sa iyo. Gayon din ang pagpatay sa mga uod ay nagpapahiwatig ng isang takot sa kahinaan sa pagkontrol sa kinalabasan ng isang sitwasyon. Ang panaginip na ito ay isang senyales na sinusubukan mong iwasan ang kawalan ng katiyakan ng proseso ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makating berdeng uod. Ang makating berdeng uod sa iyong panaginip ay kumakatawan sa mga damdamin ng inis, pagkabigo o pagkairita. Maaaring nakakaranas ka ng maliliit na abala o may mga patuloy na problema na hindi ka komportable. Ito ay isang paalala na matugunan kaagad ang mga isyong ito upang hindi na lumaki pa sa mas matinding problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na berdeng uod. Ang panaginip na makakita ng mga patay na berdeng uod ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng isang ikot ng paglaki. Ipinapakita nito na kompleto mo na ang isang kritikal na yugto at handa ka na magpatuloy sa isang bagong kabanata. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumatawan ng pagkabigo. Ang mga patay na uod ay nagdadala ng mensahe ng mga napalampas na pagkakataon o nabigong pagtatangka sa paglaki. Ipinapakita nito na kailangan mong samantalahin ang mga pagkakataon para sa pagbabago.